Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Ito ay isang kwento mula sa nineteen sixties. May isang bata na nagngangalang Harry. Nakatira siya sa Poland kasama ang kanyang mga magulang. Mayroon siyang tatlong kaibigan, sina Emma, George at Luna. Isang araw, pumunta ang kanyang magulang sa kanilang kamag-anak. Pinapunta niya ang kanyang mga kaibigan sa bahay.
Salamat at matapos ng ilang mga araw, wala na rin taong natira dito.
Natawa sila. Naupo.
Ngayon, ano nang gagawin natin? Mahaba pa ang gabi.
Ah, uh, mag-truth or dare na lang tayo.
Anong mga laro ba yung gusto nyo? Marami naman ako dito. Pili lang kayo kung anong gusto nyo.
Tulad ng?
Ouija game! Kakakuha ko lang nito, oh.
Kinuha ni George ang Ouija board sa kanyang bag. Halata ng luma dahil maitim at medyo basag na ito.
Saan mo naman kaya nakuha ito, George?
Kapatid ko ang nagmamay-ari nito. Ayun, bigla ko lang nakita sa tinataguan niya.
Sige, game! Maglaro na tayo.
Ewan ko, nakakatakot tignan.
Matatakotin pala kayo. Huwag kayong mag-alala, masaya to.
Pinatong ng apat ang kanilang kamay sa board at nagtinginan. Nakasindi ang mga kandila. Binasa ni George ang papel na kasama sa board.
Kung may kaluluwa man dito, sige nga, magpakita kayo sa amin.
Nagkatinginan sila ng medyo kinabahan. Inulit ni George ang kanyang sinabi.
Kung may mga kaluluwa man dito, magpakita kayo sa amin!
At narinig nila ang salamin na nabasa. Mayroon ding nasirang bintana.
Halatang takot si Luna.
Mukhang may nakarinig sa boses natin.
Kaluluwa! Kung naririnig mo kami, sumagot ka!
Tumingin silang lahat sa board at may lumabas na mga letra. Y E S. Nagkatinginan sila at nabalot sa takot.
Natatakot na ako. Tumigil na tayo sa paglalaro.
Huwag! Kakasimula pa lang natin! George, magtanong ka pa sa kaluluwa.
Nag-isip ng bahagya si George at nagtanong.
Ano ang pangalan mo?
Tumingin silang lahat sa board pero walang sagot.
Uulitin ko, ano ang pangalan mo?
Nawala ang kaninang letra at may lumabas na bago. E V I L.
Evil? Evil ang pangalan. Demonyo ata siya. George, itigil mo na yan ngayon din.
Biglang nawala ang sindi ng mga kandila at nabalot ng usok ang kwarto. Naubo silang apat sa usok.
George, anong nangyayari?
Tumigil na tayo. Kailangan na nating itigil to ngayon na mismo.
Inalis nilang lahat ang kamay sa board at sinara ang karton. Nawala ang usok ng paunti-unti.
Salamat sa Diyos at maayos na ang lahat. Muntik na tayo dun, George, di ba?
Oo nga, tama ka.
May isang anino na tumayo sa likod ni George. Natakot ang tatlo sa kanya.
Lumingon ka, George!
Lumingon si George at sumigaw. Ang kanyang mga kamay at hita ay sobrang nipis. Mapula ang kanyang mga mata at maraming mga pasa sa ulo. Nanginginig sa takot ang apat.
Anong nangyari? Kayong mga bata, takot na takot sa akin, e tinawag niyo lang naman ako. Alam niyo ba, minsan rin akong nabuhay katulad niyo.
Humihinga din ako dati. At alam niyo ba kung ano ang gusto ko dati? Sinusunog ko ang maliliit na bata hanggang sa mamatay. <laughs> Alam niyo kung bakit? Dahil ako'y baliw. <laughs> Nakilala ako bilang si Evil Killer. Isang araw, namatay ako sa isang aksidente. Mula nooy, naglilibot ako upang maghanap ng biktima. Ngayon, pinadali ninyo ang trabaho ko sa pamamagitan ng pagtawag sa akin dito sa mundo. <laughs>
Tumakbo si George papunta sa board at nagbasa.
Ibinabalik ka na namin. Umalis ka na dito! Alis!
Lumapit si Evil at binasag ang board. Kinuha niya ang papel at dinurog ito. Natakot si George sa kanyang nasaksihan.
Hindi ako pumunta para maibalik ako sa kulungan ko. Naiintindihan mo ba?
Hinawakan ni Evil si George sa leeg at naging usok ang kanyang katawan. Sumigaw si Evil. Nagmadali si Emma, Harry at Lunang tumakas, ngunit masyadong malakas ang apoy.
Pakiusap! Lubayan mo na kami!
Hindi na makahinga si George at nasunog ang kanyang katawan. Nahulog siya at naging buto-buto. Sinubukan ni Harry patayin ang apoy, pero hindi ito nawawala. Sa halip ay mas lumakas pa ito. Pumulupot si Evil sa katawan ni Harry.
Hmm, tama na yan, bata. Hindi ka makakaalis sa aking mga apoy.
Sumigaw sa sakit si Harry. Gumawa ng marka si Evil sa katawan ni Harry. Nagsimula itong tumawa. Dumating si Luna at Emma. Kumuha si Emma ng krus na kwintas at linagay sa ulo ni Evil. Nasaktan si Evil. Sinunog nito si Harry sa apoy. Naging apoy na rin ang katawan ni Harry.
Luna, umalis ka na dito. Pipigilan ko siya gamit ang krus.
Pero, papaano ka?
Huwag ka na mag-alala. Umalis ka na.
O si Luna, pero inatake siya ni Evil. Tinulak niya si Luna at nadapa ito sa apoy at nasunog na rin. May krus si Emma sa kanyang kamay, kaya nasasaktan si Evil kapag lumalapit sa kanya. Hindi niya masaktan si Emma.
Magbabalik ako. <laughs>
Nanghina at umiyak si Emma habang nawawala ang mga apoy. Kahit nanginginig sa takot, binuksan niya ang pinto at tumakbo palayo sa bahay. Wakas.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.